For today's vlog mga tol, so nagpapa-schedule tayo ng tattoo ngayon mga tol. So ipapakita ko sa inyo ang artist na magtatattoo sa atin mga tol. So sa mga gusto magpatato, PM nyo lang siya. Ayan, eto siya mga tol. Ayan, let's go mga tol. So eto yung pyesa natin mga tol. Ayan, yan yung ipapalagay natin. And then may papalagay pa ako, ipapadagdag pa ako mga tol. So abangan nyo pag nailapat to mga tol. So sa mga gusto magpatato, PM kayo dito sa kanya. So sabihin mo anong pangalan, anong Facebook page mo tol.
Christian Carta.
Ayun. So PM niyo siya, Christian Carta. So magaganda rin ang mga obra niya mga tol. Hindi kayo mapapahiya, kaya para sa akin, magpatato na kayo, magpa-schedule kayo hanggang ngayon kasi wala pa siya masyadong gawa. Eto kasi biglaan lang tong schedule ko na to, natatatuan niya ako. Yan lang mga tol, hintay-hintayin nyo ang paglalapat ng aking piyesa sa aking katawan. Yun lang, maraming maraming salamat. So mga tol, ayan na. So pinapadagdagan natin yung design na yan mga tol. So ayan ang ating ipapatato mga tol, kung nakikita nyo naman. So ayan. So may papadagdag tayo kasi sabi ko sa kanya, gusto kong padagdagan ng konting design yung pyesa na yan mga tol. So ayan. Ayan, dyan sa blanco na yan sa kabila, sa left and right na yan. So lalagyan natin ng dagdag yan mga tol. So abang-abangan nyo na lang mga tol ang paglalapat nito. Sana mas maganda ang kakalabasan ng ating panibagong tattoo sa ating katawan mga tol. Yun lang, maraming maraming salamat. So ayan mga tol, so naghahanda na siya ng mga gagamitin niya mga tol. So nakita niyo ito mga tol. Ayan, ayan yung ink, tapos ayan yung petroleum. O di ko alam, tapos lagay ng ink, alcohol. Yan mga tol. So ayan ang ating artist mga tol. So nalapatan na tayo ng stencil sa likod mga tol. Ayan. So ayan ang ating ipapa-cover up mga tol, kung nakikita nyo mga tol. Ayan. So ayan. Let's go. So talagang matinding sakitan tong mangyayari <laughs> ngayong araw na to kasi almost matagal-tagal na rin ako hindi nakapagpatato. Siguro almost mga 5 years na siguro bago tayo malapatan ulit ng bagong tattoo mga tol. So excited na ako sa kalabasan ng ating panibagong tattoo at panibagong pyesa na ilalapat sa ating katawan. So itong pyesa na to talagang pinag-isipan ko bago ko ilapat sa aking katawan mga tol. Yun lang, maraming maraming salamat. So abangan nyo ang pagtapos ng aking tattoo. And she and bye-bye. Hello mga tol. So hindi pa tayo tapos, nalobat yung pang tattoo na machine mga tol. So ayan siya mga tol, kung kita nyo mga tol. Ayan, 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 ayan. Kaya medyo masakit-sakit na mga tol. Kaya mahapdi-hapdi na. At inaantok na rin ako dahil bukas may pasok pa ako mga tol. Yun nga, sabi ko nga sa artist, kung kayang tapusin, tapusin na. At ako'y inaantok na talaga. At grabing sakit na talaga, nakita nyo naman. Ayan o, ang laki-laki mga chong. So kukulayan pa yan, hindi pa tapos. So marami pang gagawin. O, ayan ang artist natin. O. So nalobat ang kanyang pantato, nalobat na, nalaglag pa. Diba? Yun lang mga tol. So maraming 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 salamat. So papakita ko sa inyo ang pagkatapos to, yun na, pinaka last video na natin at syempre lalagay natin ang intro natin. So sa mga gusto talaga magpatato, PM lang kayo dito, ilalagay ko sa YouTube channel ko ang kanyang Facebook page. PM kayo sa kanya para makapag-schedule kayo. Yun lang mga tol, and bye-bye! So mga tol, hindi ko na papatagalin dahil may pasok pa ako kinabukasan. At next week na lang ulit natin papakulayan yung aking pinatato. So ayan ang ating artist mga tol. So ayan ang kinalabasan.
May pasok si boss, kaya ano muna.
Ayan. So may pasok kasi ako kinabukasan kaya hindi ko pa masyadong ano, ako rin pagod at inaantok na rin. At next week ipapakita ko sa inyo ang kakalabasan nito. Yun lang mga tol. Maraming maraming salamat. So ayan, patato na kayo dyan mga tol. And peace and bye-bye!
Video.
Oo. So ayun na mga tol, so pinapakita natin kung gaano kasakit at medyo malaki-laki din yan. Pero hindi pa tapos yan, lining pa lang yan. So abangan nyo ang pagkatapos yan kasi lalagyan pa ng shading yan. So abangan nyo na lang.